May ilalim.
Bobo ka, gago para ano.
Eh, ganunin mo na lang kaya.
Ayan na po si Lance, Slurpee naman ngayon.
Oo, tatapon niya, tanga.
Lance, pare, tatapon yan.
Tatapon yan, Lance.
Hindi, kakakain mo.
Kagatin mo na lang, Lance. Pangusin mo na lang.
Wala ba kayong kutsara?
Hindi, ganun. Tutulo naman yan.
Lance, dito ka.
Brain freeze pagka sinisip.
Sabog batok mo dyan.
<laughs>
Kanina may sumobra, kinain ko. Sakit na ilong ko.
Eh, gago ka lang, huwag ka susuka, putang ina. Masarap. Masarap yun, amoy kaya yun. Kinain kaya yun.
Sipsipin mo muna, papapain mo muna.
Didila ka muna.
Gawin muna natin lahat. Pwede, pwede.
Papapain mo na. Game na.
Napakatagal eh.
Oo nga.
Hindi matutunaw na.
Ano, Lance? Nangangawit na kami. Anak ng pateng.
Ay, puta. Na-depress agad, oh.
Lance, seryoso ka ba? Baka nabibigla ka lang.
Wapangin si Gago.
Wala kasing brain eh.
Parang lamig.
Wala kasing brain kaya hindi nag-freeze.
Baba mo ng konti, Lance. Tangina.
Lance, kamain mo, Lance, kamain mo.
Putang ina. Gago, mais ka dyan, susuka yan.
Eh, dito, dito.
Dito.
Game, gina.
Commercial lang yun. Huwag ka mag-alala.
Tumutulo.
Pare!
Ganun, ganunin mo kasi tagtagin mo ganyan.
Yan, yan. Ala na, ala na.
Wala na, tangina. Huwag na.
Wala na ng brain freeze.
Wala naman brain eh. Ay, sorry.
Uy, takin na. Taktakin mo na lang, Lance. Bungangain mo, bungangain. <laughs> Hindi, tawag mo sa bunganga mo yung, ano, yung cup.
Papapakita mo yung mukha ni Lance.
Lance, pakita mo mukha mo.
Pati yung tsura mo.
Yeah!
Tama pare, malamig eh.
Lamig nga.
Hindi, putangina nyo naman.
Kala nyo gagana yan?
Dali, Lance. Lance, ano mo?
Tangina.
Ano para sa akin, pera natin, ayoko na.
<laughs> Hindi na ako magdeder dyan, masasayang pera ko eh.
Sige, Lance.
Gago pare yung burger, isang segundo lang eh. Ginanon yung burger, tsaka hinubo eh.
Basta ako na, kulang, dalawa pa yung
Wala na.
Wala na.
Konti ayaw maano.
Tak, tak. Ganito kasi, yan. Gano'n mo.
Wala na!
Gusto pa kayo ngayon, kung makakaya mong takbuhin mula dito hanggang dun sa mini stop ng 2 segundo.
Tangina mo ka.
Ano?
Out.
Yeah.
Hindi ko kaya.
What can you say?
Nakayosi ko.
Nothing.
Asa yun?
Okay.
Okay.
Just like no brain people.
Speechless!
Ala, hindi man lang na-brain.
Speechless.
Speechless, speechless.
Hindi man lang na-brain freeze ang putang.
Speechless. Ano masasabi mo, Lance?
Ah.
Bitin, pengi pa.
Aba, what can you say?
Ano, bitin pa daw ang puta.
Kuya Wilson, what can you say?
Tangina, impacto yan. Impacto ng bibingka natin.
<laughs>
Isa siyang halimaw. Kailangan siyang patayin.
Tangina, so parang mas mamapakiramdam ko.
What can you say? What can you say?
Nakakasilaw.
Nakakasila. Okay. Lance, what can you say?
Pengi pa.
<laughs> Tindi mo.
Gago, mamaya alalayan sa jeep yan, magko-collapse yan.
Gago pa talaga ang puta.
Asan na yung utak ko?
Eto yo, sigurado na to. Mapapabigay na to. Dalawang bibingka, isang minuto.
<laughs>
Ayoko, hindi ko gusto yung lasa ng bibingka dyan eh.
Ang ina, bibingka. Pero kalaki.
Bigat nun!
Sakit sa sikmura.
<laughs> Tangina, ano?
Hindi ko gusto yung lasa ng
Ay, gago.
Makakabag kayo mabasahe ko dun.
bibingka dyan.
<laughs>
Gagapang ka papunta San Miguel, no?
Oo, ipupunta namin lahat ng pamasahe.